Torre, may political will daw. Sabi ng V A C C. Ito gusto kong pag-usapan. Alright. Pinuri ng Volunteers Against Crime and Corruption, founding chairman Boy Evangelista, si Police Major General Uling Torre bilang isa sa mga posibleng susunod na Chief of Philippine National Police. Ani Evangelista, taglay daw ni Torre ang political will, tapang at lakas ng loob kasama ang hands-on na pamumuno at epektibong mga programa kontra krimen tulad ng police visibility at five-minute quick response ayon kay Evangelista. Ngayon, mga kababayan, kilala niyo ba ito si V A C C? Diba? Siya yung inexpose natin na nananawagan tayo, diba? Si uh, uh, Evangelista na yan, uh, bilang isang chairman nga ng uh, V A C C or Volunteers Against Crime and Corruption, na imbestigahan niya at magsalita siya tungkol dito sa ginawa ni Kumar, 'di ba? At ni Lisa Tanas, according to the video na, na inexpose ni Agent Morales. Dahil kasama ni Evangelista, si Kumar, si Ki Gadon, si Kilay doon sa court. Kasama itong si Kumar. Di ba bigla na lang nawala si Kumar? Kaya ngayon, ito, puring-puri niya ngayon si Torre. Itong mga V A C C, itong mga kajotahan ng mga organization na to na supposedly ay kaagapay, kaakibat ng taong bayan kapag may nakita silang uh, hindi ginagawa ng gobyernong bangag. Di ba? Volunteer, Volunteers Against Crime and Corruption. Diba? Yung supposedly na crime na gagawin ni Lisa Tanas at ni Kumar, nakasakasama ni Boy Evangelista. Based on that video na inexpose ni Agent Morales, tumahimik na. Wala na. Si Kumar na pinapunta doon sa Senate hearing, pero nagpanggap na kunyari ay nasa ospital pero nasa hotel pala. Anong ginawa nila? Kinontempt ba nila? Pero ang isang major, uh, isang uh, Colonel Grijaldo na nanindigan doon sa Huwad Committee, sa Congress, na pinanindigan niya ang katotohanan para sa kanya, hanggang ngayon ay ikinulong nila. Nasaan ang hustisya? Nasaan ang sinasabi nitong uh, V A C C chairman na ito na para sila sa taong bayan, sa mga naaapi at sa korupsyon ng bayan, pero ay hindi nagsasalita sa mga panggigipit, pangaharas ng Marcos Bangag Junior Administration. Kaya itong Dramatization one oh one mo, Evangelista, ilabas mo si Kumar. Magkano ba kung meron mang binibigay sa'yo si Kumar, magkano ba? Anong sinasabi mong tapang at lakas ng loob? Kitang-kita mo na na si Kumar ay tahasang pinangalanan doon sa video at matapang na sinasabi ni Agent Morales, pero tahimik ka at pinagbubura mo pa ang mga pictures nyo ni Kumar Anong ibig sabihin niya? Mukhang guilty ka. Tapos ngayon, aayunan mo si Torre na ito ay matapang, eh anong expect natin? Para sa kanila, yung pangaharas, panggigipit ng mga katulad ni Torre ay what? Matapang at ito'y tama at dapat ipagmalaki. Kaya sabi ko nga sa inyo, mga kababayan, kung hindi kayo kikilos, Maman San, thank you. Kung hindi kayo kikilos, kailan, kailan kayo kikilos? Para sa manindigan, antayin niyo pa ba na may mangyari kay Pangulong Duterte? eighty years old na ang Pangulong Duterte. Ako every single day, pinipray ko ang Pangulong Duterte. Alam mo, hindi nga ako nagpe-pray sa sarili ko eh, di ba? Minsan nakakalimutan ko i-pray yung mga taong, you know, you know, na dapat ko ipag-pray. Pero ako every single day, pinagpe-pray ko ang Pangulong Duterte na sana malagpasan niya to. Nakita naman natin si Pangulong Duterte nakabaston pa, di ba? Nabanggit ni Inday na yung problema doon, you know, pag yung mobilization niya kasi wala siyang, wala nag-assist sa kanya, kailangan niya na ng nurse or caregiver na assistant, staff na magmama, nag, mag-ano sa kanya. Although may mga uh, tao naman daw doon, pero iba yung personal ano, touch o personal na talagang nag-aalala kay, na nag-aalaga kay Pangulo. Kaya nga lagi ko sinasabi, yung mga itinaas ng sweldo, dinoble ng Pangulong Duterte, pinaghalagahan kayong mga men and women in uniform. Binigyan kayo ng dignidad. Bumalik ang tiwala namin sa inyo ng panganahon ni Pangulong Duterte. Thank you at ipinakita ninyo sa protest vote. Pero hanggang protest vote na lang ba? Nakakaawa ang sitwasyon ng Pangulong Duterte na ginawa lamang iligtas kayo. Diba? Anong sabi ng Pangulong Duterte dyan? Ang sasagutin niya lahat. Diba? Yung mga akusasyon o mga kasalanan ninyo na men and women in uniform. Nakita natin ang ibinintang kay Pangulong Duterte ng mga dilawan-pulawan na libo-libo, thirty thousand. Diba? Noong panahon ng mga dilawan, na mga ginurgor daw sa panahon ni Pangulong Duterte. Ni hindi nga makasingkwenta doon na mga peking mga testigo doon sa I C C. Nakita niyo na ang kasinungalingan ng Pulawan, ng mga rebeldeng komunista na talagang pinagkaisahan nila ang Pangulong Duterte. Tapos kayo na, na, na tinuringan na may balls, na nakita niyo naman na nilabanan ni Pangulong Duterte ang mga makakaliwang grupo, ang mga sumisinghot katulad ni Bangag, ang mga pulboroni. Hindi nyo kayang ipagtanggol ang dati ninyong presidente na nagbigay sa inyo ng kaalwanan sa buhay at nagbigay sa inyo ng dignidad. But anyway, mga palangga, alam ko, God is good. Alam ko, darating ang panahon na babayaran lahat ng mga nang-api ng Duterte sa pamilya niya at sa Pilipinas. Not only kay Pangulong Duterte, kasi yung pang-aapi nila kay Pangulong Duterte ay pang-aapi sa lahat ng Pilipino.
Yung nangyayari ngayon, naranasan ninyo yung kagutuman, krimen, lahat na paulit-ulit, ay ginagawa ng bangag na gobyerno. At itong mga pulis natin at mga, yun na, men and women uh, in uniform, ay hindi pa rin sila nananindigan sa ng harap-harapan na paninindigan. Total, nananawagan naman si Bangag eh. Pwede ba yon, mga kababayan? Nanawagan siya na mag-courtesy resignation daw kayo. Eh, mag-courtesy resignation kaya sila? Ano kaya magiging impact nun? Majority ng mga police at mga militar, kapag nag-possible ba yon? May lawyers ba dito? Pag nag-courtesy resignations kayo lahat, edi wala nang maiiwan. Edi bagsak na ang bangag. Ibig sabihin, pinapakita ninyo na hindi na siya dapat mamuno. Dahil ang ginawa ni Marcos Junior, sumingot ng sumingot, manggipit ng manggipit, manakot ng manakot, magbayad ng mga House Representative members gamit ang pera ng bayan para atakihin si Sara Duterte. So walang kwenta ang Marcos Bangag administration na. Kaya dapat sila ay ilubog na silang lahat sa Kumunoy.